Good morning mga kanegosyo. Ngayong araw pala ay nag-pick up kami ng mga stock na feeds. Sa video ito ay sasabihin ko kung magkano yung pinupuhunan ko kada bili ko ng mga feeds. At kung magkano nga ba ang pinapatong ko dito kada kilo. Kaya tara, samahan nyo kami guys. Maaga pa lang ay umalis na kami para maaga rin kami makabalik. Saktong-sakto mamimili rin yung kuya ko ng mga feeds kaya sumabay na ako dito. Ubos na rin kasi yung stock ko. Ayun nga, may nadaanan pa kaming hulihan. Ingat pala dyan sa mga wala pang lisensya. Kumuha na kayo mga tropa para iwas abala. Nadaanan ko rin pala yung GRM Rice Trading. Diyan ako minsan kumukuha ng mga bigas. Ayun na, nadaanan na namin yung Robinsons Palawan. Ito nga pala may mga nagtitinda rin dito ng mga prutas. Mamaya mamimili rin kami ng mga paninda naming prutas. Ito na nga, nandito na tayo sa Palawan Poultry. Bali 2 years na pala kami dito namimili sa Palawan Poultry na to. Kaya may discount na silang binibigay sa amin. Ito nga pala yung mga display nila. Dapat pumili ka muna ng mga gusto mong bilhin bago paresibuhan. Pero sa akin, ang technique ko dyan ay tinitext ko na agad sa kanila yung order ko para pagdating namin, resibo agad, mabilis makarga yung mga stock. Ito nga pala yung mga available nilang mga stock naka-display na. Ito nga pala yung mga stock nila na naka 25 kilos. Yan mga Enerton, mga concentrate. Ito nga pala si Ador, ang pogi nilang tagabantay dito sa bodega. Ito nga pala yung mga available nilang mga stock. Yan mga grower at mga mash. Kung ano lang yung mabenta, yun lang ang ibenta nyo para hindi kayo mabulukan ng mga feeds. Ito na nga yung binayaran ko, 41,480. Ito na nga at ilalabas na nila yung mga stock na in-order namin. Bali magkahiwalay pala kami ng kuya ko ng order dahil sa kanya ay dadalhin niya to sa isa niyang pwesto sa San Rafael. Ito kinakarga na nila. Bali mabenta nga pala yung grower pellets dun sa pwesto niya. Yan at dinamihan ko nga yung mga Enerton dahil mabenta yan sa pwesto ko. Marami kasi mga sabungero sa area namin. Ang pinapatubo ko pala sa mga feeds na yan ay 4 kada kilo.
Kumbaga sa isang sako, kikita ka ng 200 pesos sa 50 kilos. Medyo madilim ngayong kalangitan kaya nilagyan namin ng trapal yung mga pinamili namin baka kasi mabasa. Pag pinasok mo yung ganitong negosyo, dapat kung ano yung hinahanap ng tao, yun ang number one na ibenta mo. Kung saan yung fast moving ng mga feeds. Namili rin pala ako ng mga seeds ng mga gulay. Yan, mga Combinex, mga shampoo ng manok. May mga naghahanap kasi yan daw sa akin.
Happy birthday!
Sa akin yan. Kanino yan?
Sa akin yan?
Ayun at natapos na kami mag-pick up sa Palawan Poultry. Ngayon ay dadaan naman kami sa bilihan ng mga asukal. Ayun, dito na kami sa bilihan ng mga asukal at mag-order na si kuya ng mga asukal. Dito nga pala ay may binta rin sila mga mantika. Ayun at binababa na nila yung mga stock para ikarga sa truck. Nag-order rin pala siya ng mga harina. Bale, nire-repack niya to para malaki-laki yung kita. Pag per sako kasi konti lang yung kikitain. Ayun at nagutom nga ako kaya bumili ako ng tinapay. Yan yung tinapay na nabili ko. May palaman nga pala tong cheese. Ayan, sobrang sarap nga. Bagong luto kasi. Nandito na nga pala kami sa bilihan ng mga prutas. Ayun, marami kaming binili mga apple dahil marami naghahanap ng mga bata. Kinarga na lang namin sa bubong ng truck dahil hindi naman kasya sa likod. Dito pala kami namili sa Romel Store. Yan, makumpleto yan siya. Nag-wholesale yan siya ng mga gulay, mga prutas. Hanggang dito na lang ang aking video mga kanegosyo. Maraming salamat sa panonood.